iFM Foreign News.
Nagpadala ang North Korea ng 10,000 na sundalo sa Russia para mag-ensayo at ayon sa Estados Unidos, maaaring lumaban ang mga ito sa Ukraine sa mga susunod na linggo.
Ayon sa South Korea, ang pabilis na deployment ay nagdudulot ng malaking banta sa seguridad. Itinanggi ng North Korea ang pagde-deploy ngunit sinabi nitong naaayon ito sa international na batas. Nagbabala si Ukrainian President Volodymyr Zelenskyy na maaaring umabot sa 12,000 na sundalo ng North Korea sa Russia, habang tinawag ni US President Joe Biden ang sitwasyon bilang lubhang mapanganib. Sinabi ng North Atlantic Treaty Organization na ang deployment ay nagpapakita ng desperasyon ng Moscow sa digmaan. Nagbabala naman ang South Korea ng posibleng hakbang bilang tugon sa lumalakas na ugnayan ng Russia at North Korea.
Para sa IFM News, ako si Idol Shobi Gagarin. Idol!